Saudi Arabia, ang pinakasentro ng Islam sa gitnang silangan, tahanan ng dalawang pinakasagradong lugar para sa mga kapatid na Muslim at pinakamahalagang nasyon sa mga Sunni. Sa gitna ng madugong digmaan ng Hamas, Hezbollah at Houthi laban sa Israel, sa wakas, nagsalita na ang kaharian. Kamakailan lang ay nagpahayag ang mga royals kung sino ang kakampihan nito sa giyera at sino ang tatalikuran. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ang ibinunyag ng Saudi kung sino ang papanigan nito ay ikinagulat ng buong Arab world. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Napakainit na ng labanan sa Middle East dahil ilang pinuno ng Hezbollah ang napatay ng Israel sa loob lamang ng ilang araw. At ganoon din naman sa isang opisyal ng Hamas. May bakbakan pa rin sa itaas ng bahagi ng estado dahil nagpaulan ng napakaraming rockets ang Hezbollah kung saan ilang gusali ng IDF ang nasira. Maraming tangke at mga armored vehicles ang isa-isang napasabog ng Hamas. Pero natagpuan ng mga Israeli ang pinakamalaking pagawaan ng rockets sa Gaza Strip. Bukod dyan, naglabas ng ilang pangalan ng sundalong namatay sa labanan ng Israel upang magbigay pugay sa kanilang mga bayani. At sa tabi naman, umabot na ng 23 Palestinians ang napatay. Noong Martes, ika-9 ng Enero, ang balita sa Al Jazeera na apat na miyembro ng Hezbollah ang napaslang ng Israel gamit ang kanilang drone. Patunay na ang labanan ay nagaganap na kahit sa Lebanon. Sa Reuters, inulat na umamin ng Israel na 9 nilang sundalo ang napatay sa labanan. Tapos sa Red Sea naman, kapapasok lang sa AP News na nasaksihan noon lang ika-10 ng Enero ang pinakamalaking pag-atake ng mga Houthi sa karagatan nang nagpalipad ang grupo ng mga drone at mga missiles. Pero walang napasabog dahil na-intercept ito ng Estados Unidos at Britanya, dalawa sa mga pinakamalakas na navy sa buong mundo. Marahil kahit paltik ang mga pasabog ay gusto lang magpakitang gilas ng mga Houthi.
Bukod dyan, sumali na rin ang Sri Lanka sa koalisyon, ayon sa CTV News, na magpapadala ang bansa ng barko upang hadlangan ang Houthi sa Red Sea. Pati ang India ay magpapadala rin ng mga barko. Pruweba na palaki na ng palaki ang gulo sa rehiyon at nahihila ang ilang bansa katulad ng Lebanon, Iran, Yemen, pati ang Syria. Subalit may isa na tila tahimik at walang sinasabi. Ito ay ang Saudi Arabia. Tila hindi lumalabas sa mga balita ang pangalan ng kaharian kung ang pag-uusapan ay labanan sa Gaza Strip. Ganun pa man, inaasahan ng buong Arab world ang suporta ng kaharian sa mga grupong gustong wasakin ang estado ng Israel at patumbahin ang impluwensya ng Amerika. Ang ulat sa Asharq Al-Arabiya, tagapagulat sa Saudi Arabia, na inayawan ng Saudi ang ginagawang pamumuwersa ng Israel na pagpapatalsik sa mga taga-Gaza. Kaya marami ang naniniwala na maigsi na ang PC ng Saudi para sa Israel at posibleng sumali na rin ito sa gulo. Mantsakin mo kung susuportahan ng Saudi Arabia ang Hamas, Hezbollah at Houthi, siguradong hihigit ang kakayahan ng mga grupo. Kung magtutulong-tulong ang mga Arabo kasama ang Saudi, walang duda, malaking sakit ng ulo ito para sa Israel at Amerika. Kaya naman naghihintay lang ang buong Middle East na magsalita na ang Saudi at tumulong sa mga Muslim na sugpuin ang mga infidels ng kanluran. Pero meron silang hindi alam.
With afterburners glowing and loaded with Storm Shadow cruise missiles, four RAF Tornadoes took to the skies as
At heto na nga, dahil kamakailan lang nagsalita na ang Saudi Royals at ibinunyag ang kanilang plano hinggil sa gyerang nagaganap sa Gaza Strip. Naniniwala ang marami na siguradong susuportahan nito ang Hamas, Hezbollah at Houthi upang manalo sa Gaza pati sa Red Sea. Siyempre nga naman, sino pa nga ba ang kakampihan ng mga Saudis kung hindi ang mga grupo dahil pare-pareho silang mga Muslim. Pero they spoke too soon. Nagsalita sila kaagad ng tapos. Dahil ikinagulat ng mga Arabo ang ibinunyag ng Saudi Royals ilang araw pa lang nakalilipas, na gusto nilang makipag-alyansa. Hindi sa Hamas, hindi rin sa Hezbollah, at lalong hindi sa Houthi. Gusto ng Saudi makipag-alyansa sa mga Israeli. Bakit bumaligtad ang pagpanig ng Saudi Arabia?
Marami ang hinimatay nang ibinunyag ng Saudi ang kanilang plano hinggil sa gera. Pero siguradong may ilan din sa Pilipinas na hindi makapaniwala sa balitang ito at siguradong sasabihin isang fake news lang na balitang galing sa mga taga-kanluran. Kung ganon, bakit hindi natin alamin mula sa tagapagbalita na ipinagmamalaki ng mga supporters ng Hamas, ang Hindustan Times, noong ika-10 ng Enero ngayong 2024, inulat na ang magpapaudlot sa layunin ng Hamas ay ang Saudi. Bakit kamo? Dahil sinabi ng Riyadh na bukas daw sila sa sinasabing usapang normalization sa Israel. Ano ang kahulugan ng normalization? Kapag sinabing normalization, ibig sabihin ay may balak na gawing normal ang ugnayan ng Saudi Arabia at Israel. O walang alitan o walang labanan. Sa madaling sabi, magiging maayos ang relasyon ng dalawa. Maraming supporters ng Hamas ang siguradong aayaw sa balitang ito at magtatanong kung bakit ito gagawin ng Saudi. Kaya ito ang Al Jazeera, tagapag-ulat ng Qatar kung saan nakatira ang pamunuan ng Hamas. Sinabi na babalik sa normal ang relasyon ng Saudi at Israel sa dahilang gusto ng Royals na magkaroon ito ng Defense Pact sa Amerika. Ayon sa ulat, kasama sa kondisyon ng Defense Pact ay mawawala ng restriksyon ang pagbili nila ng malalakas na armas panlaban. At higit sa lahat, kailangan tulungan sila ng Amerika na magkaroon ng sandata nuklear. Ano sa tingin mo? Bakit gusto ng Saudi magkaroon ng nuclear weapon? Ah, madali lang ang sagot. Dahil sa Iran. Ang mortal na kaaway ng Saudi ay malapit na magkaroon ng nuclear weapon. Bagamat pinagbawalan ng United Nations na gumawa ang Iran ng sandata nuklear, halos 90% na ang uranium enrichment ng bansa. Ibig sabihin ay, kung magpapatuloy, ilang buwan na lang ay makakagawa na ito ng nuclear bomb. Mantsakin mo, ang isa sa mortal na kaaway ng Saudi ay katabi lang nila at mayroong hawak na weapons of mass destruction. Sino ang hindi mangangamba? Ang normalization ay magandang balita para sa tatlo. Biruin mo, dalawang superpower na ang kaalyado ng Amerika sa gitnang silangan. Tapos, magkakaroon ng nuclear ang Saudi laban sa Iran at lalakas ang suporta ng Israel. Patotoo sa sinasabi nilang two birds with one stone. Este, three birds with one stone. Ayon muli sa tagapagbalitang galit sa kanluran, ang Hindustan Times, na ang tinaguriang normalization ay masakit para sa operasyong Al-Aqsa Flood ng Hamas. Siya nga naman, kakampihan ng sentro ng Islam ang kanilang kalaban. Talagang masakit.
Kita mo, ang balitang aalyansa ang Saudi sa Israel ay hindi fake news. Kaya sinabi sa The Cradle na isusulong talaga ng Estados Unidos ang normalization ng Saudi at Israel. Sinabi rin sa ulat na kasama sa kondisyon ay tutulong ang Saudi sa pagpapatayo muli ng nawasak na Gaza. Ano na ngayon ito para sa Hamas? Ang sabi sa Business Insider ay mapupurnada ang adhikain ng Hamas at ang layunin nito na talunin ang Estado ng Israel. Bukod dyan, bago nagkagera sa Gaza Strip, nung nagsimulang pag-usapan ng normalization, sinabi sa Foreign Affairs na kung matutuloy ang ugnayan ng dalawa, ito ay may malubhang epekto sa West Bank, ang lugar ng Palestina na nasa kanang itaas ng Israel, dahil sa may posibilidad na ma-annex ito o posibleng ang Israel ang mamuno sa lupain kung magkakaroon ng normalization. Sa tulong ng Saudi, mas malakas ang kapangyarihan ng Israel, bagay na hindi magugustuhan ng Iran at ng kanilang mga proxy. Ano't ano pa man, makikita natin sa hinaharap ang kahihinatnan kung matutuloy ang ugnayan ng Saudi at Israel. Anong aral ang mapupulot dito? Ang ibinunyag ng Saudi Arabia ay ikinagulat ng marami, lalo na ng mga nasa gitnang silangang umaasa na kakampihan sila ng Saudi. Kaya minsan hindi maganda yung magsasalita ng tapos, dahil ika nga nila, not everything is what it seems to be. Masakit ito para sa mga supporters ng Hamas, pero maganda para sa mga Saudis. Ngayon, mapapanatili nila ang kaligtasan ng kaharian sa peligrong dulot ng mga Shiites. Siya nga naman, sino ang pipiliin mo? Ang kalahi na nagtatangka sa iyong buhay o yung iba na tutulong sa iyo sa araw ng pangangailangan? Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.